Mga Lodi, good morning, good morning. So, December 23 na, bukas 24 na, so nalalapit na talaga. Dalawang araw na lang. Merry na ang Christmas natin. Sana merry din ang Christmas nyo. Yon, okay, alright. So, at 7 a.m. past, nakakuha tayo ng booking natin na passenger galing ng General Trias sa Metro South. So, papunta dito sa Mandaluyong. So, sa halagang 701. Yun. Meron na tayong 700. Yun, okay, alright. So, dito, mag-aabang-abang tayo habang maaga pa. Sasamantalahin natin. Kasi mamaya meron kaming gathering mga rider sa aming tambayan. Okay, alright. So, let's go. Trabaho na uli. Yon mga Lord, so update tayo. So masama maya, time to time, maambon, biglang umuulan. So dahil maulap ang kapaligiran natin. So nandito na tayo sa Lagro. Kasi nakuha natin kanina yung delivery ni Happy Move na document sa Chestnut. So nasabayan natin ang isang delivery na papunta dito sa North Fairview. So dito tayo sa Lagro, nag-aabang-abang na papunta ng Fairview. Alright, kahit passenger yan, kahit magkano yan. Okay, alright. Yon mga loads. So nandito tayo sa San Juan Green Hills dahil nakakuha tayo doon sa North Fairview ng pasahero papunta dito sa halagang 280 rin. So kinuha na natin. Okay, alright. So abang-abang tayo dito ng booking natin. Alright, so napaka-traffic ng Commonwealth. Alright. Yon mga lods, mga lodi. So update tayo. Nandito tayo sa ano ba ito? Sa may New York Cubao. So naghatid tayo sa HM. So masakit ang ulo natin dahil dito napakainit. Mainit. Sa Commonwealth umaambon. Yun. Alright, so nakakuha tayong pasahero papuntang HM Transport. 205, so 250 rin ang binigay ni Madam Jean. Okay. Shout out kay Madam Jean. Sana marami pang kagaya niya. Okay, alright. So abang-abang tayo dito. Pabalik na naman tayo ng Fairview. Tapos pagdating natin doon, nakakuha tayo. Doon na tayo mag-ikot-ikot. Kasi napaka-traffic na, tsaka medyo masakit ang ulo natin. Kailangan natin mag-relax. Alright. So abang tayo. Dalawang booking na delivery.
Yon mga lodi, so dalawang delivery ang pick up natin. Ayan na ba yan? Yon mga lodi, so nakabalik na tayo dito sa tambayan. So wala pa yung mga tropa pips dito, siguro busy pa. So muna tayo. Yon. May ilaw pa pala ang aking ano. Coffee break muna. Pababa natin, dalawa nakuha natin na booking na delivery. Seafood tsaka pagkain. Yung seafood na sa North Susana ang drop off natin eh, napaka-generous nung ano, pinag-drop off natin kasi 200 ang shipping fee, binigay 300 pesos ni madam. Tapos yung pagkain naman na sa Santa Lucia, 140, 150 din naman ang binigay pagkain. So nandito na tayo sa tambayan. So yung back and forth natin 250 kanina. Tapos sa <clears throat> 450 yung pababa natin. So nakalikom din tayo 700 pesos. Yun, alright. So dito na muna tayo dahil sobrang traffic. So masakit ang ulo natin dahil ambon, tas init, ambon, init. So kailangan natin mag-medicine mamaya. So wala pa naman yung mga tropa dito. Mag-abang-abang muna ako ng booking. So parang malamig, parang tayong giniginaw. So mukha pa tayong lalagnatin. Oo, wag naman sana. Yon, alright. So apat na tatlong passenger na ano sa JR natin, tsaka isang team of delivery. So bali apat. Tapos sa delivery natin anim. So nakasampo na rin tayo. Yon, alright. So muna tayo Magnolia, malunggay pandesal with cheese. Tapos coffee. Tapos sa break muna tayo. So napakaraming may mga ano, kaya puro pagkain ang deliver ngayon. Ang dami may mga party. Ang dami may mga nagkakantahan. So yan lang sa likod ng tambayan namin dyan. Meron din party sila, parang Christmas party. And Christmas party ngayon kasi nga naman bukas eh ano na, Christmas Day na halos. Sunday, December 24, babakbak pa tayo kasi <clears throat> sa 25 baka linisan natin si Red kasi napakadumi. Alright. So hindi pa pala tayo nakabili ng ano niyan eh, yung ano niya, ball race bearing niya. So pag-uwi na natin galing ng Bicol. So hindi natin madadala si Red ngayon pala. So magdadrive tayo ng 4 wheels. Yung driver ng 4 wheels, yung tiyuhin ni Commander in Chief, nagpaalam, hindi pinayagan ng kanilang barangay kasi siya ang driver ng kanilang ambulance. Yun. Alright. So we'll see. Wala pa naman dito ang mga Mga malulupit. Nasa labas pa siguro ang malulupit. Alright, kahit paano. <clears throat> Naka parang gross income natin parang 2,900 or 3,000 pesos. Alright. Mapagpalang araw. Yon, what's up mga lods? So, na-drop off na natin yung passenger natin kanina, tsaka yung parcel natin, yung delivery natin, na-drop off na natin. So, banda ron sa likod sila, 45 kasi so, dito na lang ako ano kasi madali magkakitaan dahil may bakery sa harap. Yon, kahit paano, nakakuha tayo ng binigay naman 400, tsaka 5 3 to kanina yung booking natin. So 900 plus din. So very goods na, very goods. Alright, so uwi na ako dito dire-diretso kasi kapoy na, pagod na tayo. So lobat na tayo. Alright. So sumakit ang ulo natin kasi ambon kanina, init, ambon, init, ambon, init. So kailangan ko magparacetamol. Dadaan ako doon sa Alfamart para bumili ng paracetamol. Alright. So keep safe, ride safe sa mga bumabakbak pa dyan. So daanin lang natin sa tiyaga. Kasi ano naman, give and take lang sa kalye. Christmas naman, so bigayan lang. Okay, alright. So good evening. Yon mga lodi, so nasa bahay na tayo. So nangangalay na ang ano natin, paa. Tapos masakit ang ulo natin. So Red. Yan, dyan na lang si Red. Bukas ko na lang aasikasuhin yan. So magpapabili Gatorade tsaka paracetamol doon sa anak ko na sa Alfamart siya. Yun, okay, alright. So salamat sa Diyos at safe kami nakauwi ni Red. Kahit ang layo at napaka-traffic. Pag drop off natin ng Bacoor, dire-diretso na tayong go home. Kasi sakit ang ulo natin, parang binibiyak na. Alright, magpapapunas na lang ako mamaya. Tapos sa inom ng paracetamol. Tapos pahinga tayo bukas. Mabigat na ang ulo natin. Alright. <coughs> Yon, alright. <sighs> Sino pa ang gising? Gising ang lahat? Der, may paracetamol ka? Grabe ulo, sakit. Tsaka nangangalay ang ano ko, paa. May sabaw dyan?
Yes po.
Huwag na, ano ang ano ko. Mainit. Ipapahinga ko na. Ipapahinga ko na lang bukas. Advil. Meron ba dyan?
Kung wala, magpaano ka kay ano, kuya ng Gatorade or Pocari Sweat. Ha? Pag-uwi niya, pumasok ba siya? Pag-uwi niya kamo. Kasi ayoko nung ano eh, sakit ng ulo ko sa ano.
Kumain ka.
Yun, salamat sa Diyos at nakarating tayo ng safe. So, dinoble-doble ko na ang ating ano. May vest tayo, tas dalawa ang ating jersey. Tapos may t-shirt pa tayo. Kasi giniginaw tayo. Yun. Buti na lang nag-decide din ako kasi masama ang pakiramdam natin mga lodi. Nag-decide na rin ako umuwi para dito na tayo magpapahinga kaysa doon tayo matutulog sa Fairview. Hindi tayo maka-relax maigi. Alright. Si Primo. Nasa nanay mo, Primo?
Wala.
Wala pa?
Pinapasok sila, bawal sila mag-absent.
Oh.
Kasi di sila papasukin ng January. Kasi di ba wala silang pasok ng 25?
Yun. Yun. Ah, pumasok pala. Magpapa-edit pa naman ako sa kanya. Yun. Alright. So, peace. I'm out.
Tapos pupunta